Bakit pa mag-iipon? Eh meron namang sustento na natatanggap mula sa pamilya na nasa abroad. Naku, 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 kawawa naman <laughs> yung may ganitong klaseng pamilya. Bakit? Kasi talagang ikaw na yung ginawang A T M. Hindi porket binibigyan ka ng sustento ng pamilya mo na galing sa abroad, hindi ka na mag-iipon. Kasi hindi yun machine. Human being yung tao or pamilya mo na nagtatrabaho sa abroad. Hindi iyon nanganganak or namumulot na ng pera, nahihirapan yon sa abroad. Hindi niya lang sinasabi sa'yo kasi mahal ka niya. Pero kung mahal mo din siya, pahalagahan mo yung pinapadala niya sa'yo. Kasi darating talaga ang time, pagod na pagod na yon, at kung wala siyang madatnan doon sa pinapadala sa inyo, kawawa naman, 'di ba? Kaya nga doon sa mga may pamilya na nagtatrabaho abroad, tulungan mo din na makauwi ng maaga yung magulang mo, kapatid mo, or kung sino man na mahal mo sa buhay na nasa abroad. Kasi hindi biro yung mapalayo sa pamilya, yung sakripisyo. Kaya nga kung napapadalahan ka, merong sustento, isurprise mo na meron ka ding ipon, pinapalago, at yun ang magiging reward mo sa mahal mo sa buhay nang nagtatrabaho sa abroad. Yung pamilya mo na nagtatrabaho, kumakayod sa abroad, napaka-swerte kapag kahalimbawang meron ding concern yung tumatanggap ng sustento dito sa Pilipinas mula sa mahal niya sa buhay na nagtatrabaho sa abroad. Tulungan lang, gano'n naman dapat ang pamilya. Huwag yung, eh, nasa abroad ka naman eh. Parang namumulot lang ng pera dyan, padala ka ng padala dyan. Tapos, hindi na binibigyan ng halaga yung pinapadala dito sa Pilipinas. Huwag naman. Kaawaan at pahalagahan yung pinaghirapan na pinadala sa iyo ng iyong mahal sa buhay na nagsusumikap sa abroad.